Wearing red, official weight one hundred forty-five.
Pagmasdang mabuti nang makita niyo ang katotohanan, kaya pala nagtagumpay sa buhay.
From Kayumba, Sarangani Province.
May sekretong dala pala ang pagiging isang hari ng boxing at naging eight division world champion na walang iba ang ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Yan ang pangalan na una mong maiisip kapag boxing na ang pag-uusapan. Mabata man o matanda ay kilalang kilala siya. Tumunog ang pangalang Manny Pacquiao dahil sa kanyang angking lakas at tibay sa pakikipaglaban sa boxing ring. Sa kasaysayan ng boxing, si Manny Pacman Pacquiao ang kauna-unahang nagkampiyon sa walong magkakaibang dibisyon at nang talunin niya sa W B A welterweight title si Keith Thurman, siya din ang kauna-unahang the oldest champion sa edad na kwarenta.
We wondered whether Manny would be able to rise to the level, but he seems to
Ngunit isa ka ba sa mga nag-iisip o kaya'y mayroong duda kung bakit at kung ano kaya ang sekreto ng isang Manny Pacquiao na kung saan ay wala ng ibang boksingero na katulad sa kanyang angking talento at galing sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa loob ng lona at halos lahat ng kanyang makakatapat o kahit sinong matigas na kalaban ay matatalo at manockout pa ang mga ito. Naririnig niyo ba na noon pa man ay kumakalat ang mga bulong-bulungan, lalo na sa mga probinsyang parte, na si Manny Pacquiao daw ay mayroong anting-anting kaya hindi siya matalo-talo ng kalaban? At marami ang nagsasabi na ang suot-suot daw ni Manny na kwentas, yan ang kanyang anting-anting. Mayroon ding mga naniniwala na kaya daw napakalakas sumuntok ni Manny Pacquiao ay dahil nakakuha daw ito ng bertud ng martilyo na lumulutang sa tubig at kaya daw halos hindi mapagod si Pacquiao at kanyang suntok ay parang sipa ng kabayo dahil nakakuha si Pacquiao ng bertud ng kabayo. At marami din ang naniniwala na ang tattoo daw ni Pacquiao sa dibdib ay ang kanyang bertud. Ngunit kung atin pong pagmasdang mabuti na ang tattoo ni Pacquiao sa kanyang dibdib ay isang boxing gloves na ang sabi ay siya din mismo ang nagtato. Pero yan po talaga ang maiisip ng mga tao na isang superhuman si Pacquiao dahil kung siya po ay titingnan mo ay isang Manny Pacquiao lamang ang laki. Pero kanyang mga ginugulpi at pinabagsak ay mga malalaking katawan at mayroon pang malahiganting katawan kagaya na lamang ni Margarito na wala siyang ibang ginawa kundi ang pahirapan ito at wasakin ang mukha.
Kaya lahat na ay talagang mapapahanga sa naging tagumpay ni Manny Pacquiao. Maliban sa nabanggit na meron si Pacman, ay dahil rin ito sa kanyang pananalig sa Diyos, determinasyon sa buhay, kung kaya ang layo na ng kanyang narating. Ngunit ano paman ang dalang swerte ni Pacman, ang importante ay napapasaya niya ang lahat sa bawat laban. Marami siyang mga taong natutulungan at nabigyan niya ng karangalan ang ating bansa.